nine one one. That's the emergency hotline number you can dial when you call for help. Authorities patterned it after Davao City's Central nine one one. It's the hotline for any type of emergency, from needing medical, fire, rescue services to police assistance. For now, the National Telecommunications Commission says it's still improving the system so it can cover more areas.
Within the month of August, the Cebu nine one one Center will be uh, made operational. I think there are other L G Us that will be putting up their own command centers.
The main department running at the Department of Interior and Local Government will connect the caller to emergency, rescue, police, or fire agencies. For now, all calls to nine one one will be rerouted to one one seven, the current national emergency telephone number.
Later on, kasama na dito yung mga C C T V o yung mga closed-circuit television na magmo-monitor ng mga public places. Just imagine, for the entire country, fifteen operators lang. Thousands of calls coming in, nahirapan sila.
Okay.
So immediately, gagawin natin thirty and by mid-August, magiging forty-five.
Eventually, the nine one one program will be implemented in the entire country. No area codes are needed. But with the new hotline comes some challenges like prank callers and traffic. In Davao City, responders should be dispatched in less than fifty-nine seconds. Senator Richard Gordon, who's also the chairman of the Philippine Red Cross, says it takes about eight minutes to arrive at the scene. But that depends on how far the areas are.
We're talking about the Philippines here. If there's an earthquake here, we're now in the process of establishing a humanitarian corridor where our volunteers on either side of the highway will go out. They will have signage that says this is a humanitarian corridor. Please give way to all emergency vehicles.
As for the prank calls, Gordon says Senate will look into imposing penalties on prank callers. Globe Telecom wants to charge five pesos per call, while P L D T Smart says discussions are still ongoing with the government.
Hello?
Hello, yes, good evening po. May emergency po kayo.
Dito kami sa Tuguegarao.
Ano po sitwasyon natin ngayon dyan, ma'am?
Eh, meron kaming kasama sa office na umiiyak na kasi lumilipad daw yung bubong ng bahay at nagpaparescue.
Sige po, may re-relay po natin.
Opo.
Ano po pangalan nila, ma'am?
Oo, ako yun, ako yun. Pero yung nagpaparescue si Catherine Brioso.
Yes, ma'am.
Sir, ito po yung number niya.
Okay, tatawagan ko po siya para ma-assess natin yung present situation. Maraming salamat sa informasyon. Po ba?
Po, ah, ang galing naman ng nine one one.
Okay.
Okay po.
Ah, maraming salamat po. Sige po, ma'am. Po. Bye-bye po. Hello?
Hello po?
Hello, magandang gabi po, Miss Catherine Briosos.
Yes, sir.
Apo, sa nine one one po ito, no? Emergency hotline ng D I L G. Ah, natanggap ko po yung tawag niyo.
Yes, sir.
Saan na po kayo, ma'am?
Sir, hindi po maganda, sir eh.
Okay. Ma'am,
Parang, po,
so sabihin, ilan kayong tao dyan sa bahay?
bale, ano sir eh, ah, kulang, kulang twenty kasi lahat na rin ng ibang kapitbahay namin nandito na rin kasi nagsi, ano na rin yung mga bubong nila eh.
Ano? Apo. Ilan? Yes, ma'am. Ilan? Ngayon gusto niyo na pong lumikas dyan sa lugar, ma'am? Gusto niyo na lumikas sa lugar?
As soon as possible, sir.
Yes, ma'am. Ma'am, huwag niyo ibababa. Ay, kukonekta ko kayo sa National Disaster Risk Reduction Management Office natin, ha? Hello, magandang gabi po. Sa nine one one Manila po ito, sir.
Ye- yes, good, good, good evening.
Sa Cagayan P D R R M O.
Ah, Apo, P D R M O po.
Apo, sir, magandang gabi. Si Code po ito ng nine one one.
Apo, apo.
Apo, sir, natanggap ko po yung tawag ni Miss ano po, Catherine Briosos. Nagpaparescue po siya, sila.
Anong lugar po yun, sir?
Dito po sila sa Peña Blanca, Cagayan.
Uh, we have a problem right now. Masyadong napakalakas na po ang hangin sa labas, zero visibility.
Yes. Yun. Ah, zero B C B.
Humahampas na po ang humahampas na po ang mga punong kahoy sa kalupaan at uh, may mga poste ano na po, leaning at medyo wala na pong nakakalabas, sir.
Opo, bagyo. Yun nga, yun nga po yung kanilang ano ngayon, sir, dahil po yung bubong nila, kasi yung kanyang mga kapitbahay, although konkreto po yung structure ng bahay nila, yung kanyang mga kapitbahay nagsi, na sumilong na sa kanila, so meron po silang mga dalawampung katao doon po sa nabanggit na bahay.
Apo. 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 Uh, actually po, uh, may mga apat nang nagpaparescue sa amin ngayon. We advise them to look for an structure sa mismong kapitbahay at lumipat sila. Kasi uh, actually gusto naming magresponde dahil uh, oh, yes, opo, wala nang halos makita.
Yes, sir, naunawaan po natin yung nga lang zero visibility, sir.
Grabe.
Apo.
Parang parang ulap na kung
Sir, gusto niyo makausap yung ating caller, sir? Ma- Pwede ko kayong i-phone patch.
uh, yes, opo, opo. I can give them advice po.
Sino po sila, sir?
Si Mister Cuarteros po.
Yes, sir. Sino? Mister
Cuarteros po, the head of the P D R M O.
Cuarteros. Ah, okay. Magandang gabi po, sir. Sandali lamang. Kindly hold on, Mister Cuarteros.
Yes po.
Na ipa-phone patch ko na po kayo sa ating caller, ha? Para po ma-assess niyo po yung present situation doon sa area, sir, sa lugar.
Opo, opo.
Hello po?
Mister Miss Briosos.
Hello?
Hello, sir? Hello po?
Yes.
Hello?
Yes, go ahead, Mister Cuarteros. Ma'am, Ma'am Briosos, nasa kabilang linya po ang Cagayan na uh, P D R R M O, si ano po, head ng Cagayan P D R R M O, si Mister Cuarteros. Go ahead, Mister Cuarteros.
Hello?
Hello po? Opo, opo.
Oo. Saan kayo mismo dyan sa...
Ano, sir, ah, sa tapat ng Petron, pwede po silang dumaan dun, sir. Sa tapat ng Petron ng Petron gasoline station po.
Petron gasoline station.
Baba po ng I S A P, sir. Yes, sir. Hello po?
Apo, ah, uh, actually po, uh, pang, napakarami na pong tumatawag for rescue. Gusto po namin rumesponde, but our problem now ay uh, parang kalangitan na yung ano natin, kalupaan natin sa lakas ng hangin at saka ng ulan po. Uh, hindi na po nakakalabas ang mga tao dito sa atin para makapagresponde. Sobrang lakas na po ang hangin. Uh, I would advise you po na uh, meron po bang bahay dyan na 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 malakas-lakas? Hello?
Hello, sir. Medyo.
Hello? Yung, yung bahay nyo, made up of ano po? Concrete po yung bahay nyo? Hello?
Yes, sir.
Miss Briosos, Miss
Hello.
Konkreto, konkreto po yung bahay nyo?
Briosos,
Opo.
Konkre konkreto po ba yung bahay ninyo, ma'am? Konkreto? Gawa sa bato?
Yes, sir.
Matibay po, matibay naman po. Yung bang tingin nyo, hindi siya ma, uh, ano, ng, ano, ng lakas ng hangin.
Yung ano,
Miss, hindi po siya madadala o matitibag ng malakas na hangin, ma.
malapit na, sir. Malapit na.
Okay. Ma'am, ina-advise po ng ating, ano, ng ating hepe ng Cagayan P D R R M O, baka po mayroon po kayong mas matibay na kapitbahay na kabahayan na pwede niyo po muna ma- masilungan pa ng pansamantala. Tama po ba, uh, Sir, uh, Sir Cuarteros?
Yes, yes. Actually, yung uh, isang na-stranded ngayon na nandito sa aming katabi, malapit sa amin pero hindi na namin marespondehan, we advise them na sumilong sa sa pinakamalapit na bahay na mapuntahan na niya, nasa highway siya.
Ah, okay. Opo, opo. Miss Briosos, naririnig niyo po ba kami?
Yes, sir.
Naririnig niyo po kami, ma'am?
Yes, sir.
Kumusta po ang structure ninyo? Kumusta po, ma'am? Hindi po ba siya matibay pa rin po ba siya?
Matibay pa naman po yung mga wall.
Okay, assess niyo po yung bubong po. Baka po may mabagsakan kayo kasi ang ina-advise po ng ating P D R R M O, kung meron po, kung makakalikas po kayo, kung makakalipat po kayo sa mas matibay-tibay na bahay, kung meron po kayong, meron po kayo dyan sa, sa kapitbahay
Kapitbahay. Opo.
Wala, sir, kasi pati po kapitbahay namin eh, andito na rin sa bahay namin, sir.
po ninyo. Sir Cuarteros, go ahead, Sir Cuarteros.
Opo. So, uh, ang uh, ano is uh, for them to stay calm and pray.
Bali, okay naman daw po yung mga pader, yung bubong daw po.
Yes po, opo.
Hello. Oo, stay calm and pray. And then, uh, uh, kung wala na po talaga malipatan dyan, ay ang tingnan niyo po ay uh, dumikit po kayo sa may, uh, ano po, sa may uh, uh, wall area. At kung meron kayong mga ma-identify dyan ng mga mesa na matibay-tibay, sumilong po kung uh, sakaling uh, na um, mag-umpisang tumuklap po ang uh, bubong po.
Okay.
Mm-hmm.
Lumayo.
Sige po.
Sir, uh, ingatan lamang, Miss, Miss Briosos.
Yes po, opo.
Miss Briosos, karagdagan lamang po, medyo sipat-sipatin niyo po yung itaas para po baka mamaya yung, yung mga falling debris po.
Yes.
Ingatan niyo lamang po, yun nga po, kung meron pong uh, lamesa na kahoy, doon po muna, uh, dumikit po kayo.
Opo.
Wala po bang mga salamin yung kabahayan ninyo, ma'am?
Tapos po yung mga namin, sir.
Oh, lumayas sa salamin po.
Medyo lumayo po kayo sa mga salamin, baka po kasi kung sakasakali magkaroon po ng ano, mabasag po yan para makaiwas po tayo sa tama ng mga bubog.
Opo. Yes, sir. Sige po. Okay.
Tapos sa yung, uh, sir, di po ba't karagdagan, sir, mas mabuti po kung di sila sa ditikit sa poste, ma'am, sa poste.
Sa poste po, yun po, poste po.
Yung mati sa poste po.
Sige, sir.
Okay po, ma'am.
Eh, stay calm, stay calm po, stay calm.
Apo.
Yes, sir.
Tita lamang po, sabi nga po ni Mister Cuarteros.
Yes, sir.
Okay na po, ma'am. Okay na po. Okay po, sige po, salamat po. Sir, Mister Cuarteros.
Yes, apo, apo.
Apo. Sir, maraming salamat po, sir, sa advice, sir.
Yes, apo, apo. Immediately po, pagka humupa ito, lumap- lalabas ang ating tropa po.
Sige. Sige po, sir, kung sakasakali po, uh, na, na-chat down niyo naman po yung location nila, Miss Briosos. Uh, sir, makisuyo na po, sir.
Apo, apo.
Ma mapapasadahan po para po malaman natin yung naging condition nila after the event, sir.
Yes, uh, iikot kaagad ang aming tropa. May malapit na responder doon sa kanila. Kaya lang uh, sa ganitong sitwasyon.
Opo, malapit daw po sila sa Recom two. Yes, sir. Opo, opo.
Apo, apo.
Okay. Sir, maraming salamat po, sir.
Yes po, maraming salamat din po.
Yes, sir.
Sige po, magandang gabi po.
Salamat.
At uh, ingat po sana kayo lahat dyan, sir. Ah, Miss Briosos, na yes, ingat po.
Apo.
Sige po, bye-bye po.